Marami ang nagsasabi noon na nasa junior lightweight o lightweight talaga ang katapat ni The Monster Naoya Inoue. Kaya naman may mga nagpapantasya ng labang Inoue versus Tank Davis. At tingin nga po na karamihan, ito ay talagang magiging mega fight. Pero matapos makita bumagsak si Inoue sa junior featherweight division mula sa kamay ni Luis Pantera Nery at Ramon Dinamita Cardenas, eh maging si The Monster po mga amigo sa kanyang sarili, tanggap na mukhang hanggang featherweight division lang talaga ang kanyang limit. Ani Inoue sa kanyang panayam, yes, featherweight is my limit. I'm not interested in going any higher. If I were one hundred seventy centimeters tall, it would be different. But there is a limit to how much I can build frame-wise. Even at junior featherweight, I'm building muscle one by one, building up my physique and taking on the challenge. So ayun nga daw po mga amigos, kung five seven lang daw sana si Inoue, eh ibang istorya. Pero syempre dahil nga po sa kanyang sukat, eh limitado lang po ang kanyang magagawa. Kahit nga daw po sa junior featherweight, eh hindi po biglaan ang kanyang pagpapalaki. Kumbaga mga amigos, sinusunod ni Inoue kung ano yung sinasabi ng kanyang katawan. Kapag sinabi ng kanyang katawan na hindi mo na kaya kunin ang timbang dito sa division na ito, tsaka pa lamang siya aakyat. May mga boksingero kasi mga amigos na pinilit lang umakyat sa mas mataas na timbang dahil nandun yung mas malaking pera, tulad ni Adrien Broner. Pero anya pinilit siya ng kanyang kampo na umakyat sa welterweight dahil nandun ang pera. Sa storya ni Broner, nandun nga ang pera, subalit nandun rin ang parusa dahil nagulpi siya sa welterweight ni Marcos Maidana. Pero kung dumaan lamang sa tamang proseso si Broner, tulad ng sinasabi ni Inoue na hintayin mo yung katawan mo yung magsabi na para doon ka na sa division na yon, posibleng mas naging maayos ang karir ni Adrien Broner. Sa ngayon, yun po ang plano ni Inoue, dumipensa muna sa junior featherweight division hanggang sasabihin ng kanyang katawan na kailangan niya ng umakyat ng featherweight. Ni hindi pa nga daw po niya nasusubukan ng featherweight, kaya hindi pa niya pwedeng isipin na kaya niyang lagpasan ng featherweight. Maraming mga taong nagpupush kay Inoue na umakyat ng lightweight, ito ay dahil may mga tao rin kasi na nagsasabi na mas magaling siya kay Pacquiao. Pero hindi na po kontrol ni Inoue kung ano ang opinyon ng ibang tao. Tulad ni Bob Arum na sinasabing mas magaling si Inoue kay Pacquiao, dahilan upang magtalo-talo ang mga tao sa naging komento ni Arum. Ayon sa mga nakalipas na panayam kay Inoue, eh wala naman po siyang planong lagpasan yung nagawa ni Pacquiao. Pero katulad kasi ni Manny Pacquiao, galing din si Inoue sa mas mababang dibisyon at umakyat ng ilang dibisyon at pinagharian ng kanyang weight class. Kaya naman namuo sa mga isipan ng ilang mga boxing fans na may potensyal si Inoue na mapantayan ang isang Manny Pacquiao. Tandaan po natin na magkaiba ang goal ni Manny Pacquiao at Naoya Inoue. Si Naoya Inoue, sinabi niya na sa edad na trenta y singko anyos ay plano niya nang magretiro. Habang si pambansang kamao sa edad na kwarenta y sais ay pilit pa rin lumalaban. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.